So, I'm Dr. Noel Perez A. Bartolome. I practice medicine, the medicine for 28 years. Hypertension specialist for 10 years. And I'm 63 years old. I'm a survivor of a COVID. That was Delta, March 23, 2021. Ang tanda-tanda ko pa nun. At ako'y nag-work sa hospital. Hindi pwedeng hindi ako mahawa kasi ang dami. Umuwi ko ng gabi, ayun, 38.9 na yung lagnat ko. Andito na yung paghinga ko, parang hindi kinapos na yung paghinga ko. At that time, 7 kami yung nahawa. Severe, severe COVID ako. At ako'y na-admit sa hospital. Expose ako sa lahat ng infection, viral infection, pneumonia. Yung Delta, kung i-compare mo is doon sa unang wave, deadly siya. Kaya imagine, variant talaga yung tumama sa akin dahil yun ay, katulad ng iba, di ba, sipon, ubo. Sa akin, hindi. Conjunctivitis, namula yung mata ko. Actually, tinamaan ako pneumonia. Kaya that time, after nilagnat ako, the following day, napa-admit na ako kasi hindi na ako mapahinga. Hindi na ako makahinga, hanggang dito na lang siya. At kinunan ako ng oxygen saturation, 88% na lang. Ang normal is 93 up. Pneumonia, tinamaan talaga ako pneumonia. Yung mga family ko, nahawa ko yon. Buti na lang, may nag-introduce sa akin yung isang friend ko na Synergreens at iniwan ko sa bahay. At nagulat na lang ako, after a week, naka-recover na sila. At ginamit ko yung Synergreens. Nag-take ako once a day, 2 times a day. Ito yung product na ginamit ko na mabilis ako naka-recover sa COVID, sa Delta. After na naka-survive na ako, of course, research ko yung product na to. Na-examine ko yung Synergreens, napakaganda pala kasi 11 greens. Kumpleto siya at it boosts the immune system. Kaya siguro mabilis yung recovery nila, it boosts the immune system. Kahit kami as a doctor, kahit na anong bigay namin antibiotic, pag ang immune system mo ay bagsak, talaga manghina yung pasyente. Saka, after that, lahat ng pasyente ko na COVID, of course, bibigyan ko na. Kasi naranasan ko na eh. So, meron ako isang friend na from Palawan, nag-positive siya, binigyan ko Synergy C plus Synergreens. In just 1 week, negative. At ang napaganda doon, may mga pasyente ako may cancer. Hindi makatulog yung may cancer, siyempre masakit, di ba? Nang binigyan ko ng Synergreens, ang sarap ng tulog. Halos pinaghalo-halo na lahat, nag-synergism na, papuksain yung cancer cells. May chance na mawala. At saka marami na rin nag-testimony. O, may isa pang pasyente din na matataas yung sugar. Na binigyan ng Synergreens, bumaba ang sugar. Saka same time, the doc, ang ganda ng movement namin. Bago ng movement. No, once a day lang, okay na yun. Suffice na, lalo na sa hindi mahilig sa gulay. Doc, anak ko hindi mahilig sa gulay, pagka-take ng Synergreens, suffice na yun. Yeah, diabetes, cancer, lahat na may mga bronchitis, anything siguro na may inflammation, kasi anti-inflammatory din siya. Napaganda dito, detoxifier, alkaline ka, antioxidant, apat na. Andun na lahat. Of course, as doctor, believe ako sa product. Lahat ng mga kasama akong doctor, prescribe na sila. Sabi niya, "Noel, bakit napakalakas mo?" Eh, siyempre, nagtitake on Synergreens. <laughs> Daily. O, sila na rin. Ngayon, saan ka pa? Kung kami doktor hindi nagdududa, dapat kayo huwag magduda.